Hello, hello, good morning, good morning, good morning. Ito nga po, meron po tayong mga sibuyas kanina na may dahon. Ito po. At ito po yung kanyang mga laman. Tinanggal po natin yung mga laman upang mailagay po sa ref. At itong mga dahon ay ilalagay po rin natin sa ref mamaya. Ayan, ito po ang gagawain para po tayo makamenos. Pati po yung ating, yung dahon po ay kukunin natin. Ito na nga po siya. Tinanggalan ko po siya ng, medyo mura pa nga po ito. Pero tinanggalan ko po siya ng dahon para po itong dahon ay magamit din natin. Ito na nga po guys, tapos na po natin natanggalan ng yelo. Ayan, maganda na po siya. At ito po pwede pa rin po itong panahog o kaya panggisa. At ito rin po yung mga pinag-anuhan niya na hindi na pwede. Kaya ito po yung aking itatapon. Ito na nga po. Ayan po. Lilinisan po natin mamaya. At ito na nga po. Ito nga po, Kamamang TV, nililinisan na po natin ang ating tinanggalan ng yelong dahon. At ito po ay pwede natin po nating pangrekado. Lalo na nga po ngayon, mahal pa ang sibuyas. Kaya ito na nga po, Kamamang TV. Ayan po. Ayan, hari po. Mamaya po ilalagay natin sa ref. Ayan na po yung ating nalinisan. Ayan. At ilalagay na po natin sa ref mamaya. At unti-unti nating ipangre-rekado. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan. Ito guys, lalagay na po natin sa supot, sa plastic, at unti-unti po natin ipanggigisa po. Kung wala po tayong sibuyas, ito po ang pwede nating panggisa. Ayan na po, Kamamang TV. Thank you, thank you so much everyone sa inyong panonood, sa walang sawang pagsubaybay sa akin. Thank you. God bless us all. I love you all.